Eli, at agad na natin pong ibigay ating mga panauhin sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Nandoon si kapatid na Edgar Pangilinan. Go ahead, Abu Dhabi, please.
Salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel at kapatid na Eli. At narito po ang magtatanong si kapatid na Joseph Vergara, isa po siyang Katoliko.
Magandang hapon po, Brother Eli. Tatanong ko po sinasabi po ng kasulatan, huwag po tayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Nagkakasala po ba ako kung ang Diyos Ama lamang ang tinuturing ko, ang sinasamba ko at tinuturing kong Diyos at hindi si Jesus po?
Oo, nagkakasala ka nun. Hindi mo naiintindihan yung sinasabi mo at hindi mo naiintindihan ang ginagawa mo. Sabi ng Diyos, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Ang ibig bang sabihin nun, pagka sinamba mo si Kristo, meron ka ng ibang Diyos sa harap ng Diyos? Mali yun. Bakit? Eh, kung mga anghel nga, pinapasamba ng Diyos kay Kristo, eh, ikaw pa, tao ka lang naman. Basahin natin ang Hebreo 1:5.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak." At muli nang dinadala niya ang panganay sa sangkalupaan ay sinasabi, "At sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos."
Eh, lahat ng anghel, eh, pati si Miguel Arcangel, eh, pinasasamba kay Kristo eh. Ikaw naman, tao ka lang, ayaw mo sumamba. Dahil ang dahilan mo, sabi ng Diyos, siya lang ang magiging Diyos mo. Eh, pag sinamba mo si Kristo, siya nga ang Diyos mo lumalabas eh. Bakit? Eh, si Kristo galing sa Kanya eh. Galing sa Kanya yun eh. Bahagi ng pagka-Diyos niya yun eh. Basahin natin ang 1:18 ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Oh, ang bugtong na anak, galing sa sinapupunan ng Ama yon. Bahagi ng Ama yon. Kaya kung kumikilala ka sa pagka-Diyos ng Ama, dapat kilalanin mo yung nanggaling sa sinapupunan niya. Kung mahal mo yung nanganak, dapat mahal mo pati anak. Basahin natin. Sa isang talata, ganito ang sinasabi sa banal na kasulatan, 5:1 ng unang Juan.
Ang sinumang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos, at ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa ipinanganak niyaon.
Kung mahal mo ang Diyos Ama, siya nanganak kay Kristo eh. Iibigin mo rin yung ipinanganak niya. O basahin natin uli ang 1:5 ng Ebreo.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak.
Bakit siya pinanganak ng Ama? Kasi galing siya sa loob ng Ama eh. Bahagi siya ng Ama, nasa sinapupunan siya ng Ama, ipinanganak siya, binigyan siya ng sarili niyang kalagayan. Pero nananatiling siya'y bahagi ng Ama. Kaya halimbawa, yung Espiritu Santo ng Diyos, isinugo niya. Tinanggap mo yon, sinamba mo. Eh yung Ama pa rin ang sinasamba mo eh. Galing sa kanya yung Espiritu Santo eh. Isinusugo niya lang eh. Biro mo, parang si Eva. Saan ba galing si Eva? Basahin natin ang Henesis. Nang ibigay kay Adan, ano ang sabi ng Biblia? 2:21 ng Henesis.
At hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog, at kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae, at ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha.
Saan galing si Eva? Di ba kay Adan? Sabi ni Adan, buto ito ng aking buto, laman ito ng aking laman. Kaya pag yung babae at lalaki nagsama, ano ang sabi ngayon ni Kristo? Mateo 19, ganito ating mababasa sa 5.
At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kaniyang ama at ina at makikisama sa kaniyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Dahil galing si Eva kay Adan, nung magsama sila, eh, hindi na dalawa, isang laman lang. Eh, talagang may isang laman eh. Originally, nandun si Eva sa tadyang ni Adan eh. Eh si Kristo, nasa sinapupunan ng Diyos. Hindi naman siya galing kay Maria eh. Ang nanggaling kay Maria, yung katawan tao. Pero siya, nasa sinapupunan ng Diyos. Ipinanganak siya ng Diyos. Kailan ba siya ipinanganak? Basahin nga natin ng 17:5 ng Juan.
At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon.
Bago pa pala magkaroon ng mundo eh, magkasama na sila ng Ama eh.
Nagtamo na siya ng kaluwalhatian kasi bago pa nagkaroon ng mundo, bago pa nagkaroon ng sanlibutan, nagtamo na siya ng kaluwalhatian sa Ama. Ipinanganak na siya at ginawa na siyang kanyang anak. Sabi ng Diyos, ikaw ay aking anak. Ikaw ay aking naging anak ngayon. Kailan? Bago ang sanlibutan ay naging gayon. Kailan ba ika nag-umpisa si Kristo? Eh sa tiyan ika ni Maria. Papanong nagtamo ng kaluwalhatian bago ang sanlibutan ay naging gayon eh, nung palang pinanganak ni Maria, saka nagkaroon ng Kristo. Maling pagkaunawa. Ang pagkaunawa ng mga apostol, eh Juan 1:1, ganito nakasulat.
Nang pasimula, siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos.
Ayan, nang pasimula, ang Verbo. Ang Verbo sumasa Diyos. Ang Verbo ay Diyos. Tuloy natin.
Ito rin ng pasimulay sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya.
Kung si Kristo umira lang nung panganak ni Maria, malaking katangahan. Bakit? Lahat ng bagay ginawa sa pamamagitan niya. Kung wala siya, alin man sa lahat ng ginawa, hindi magagawa. Kaya si Kristo ay nag-i-exist na bago pa gumawa ang Diyos ng anumang kanyang ginagawa. Siya ay nauna in existence sa lahat ng ginawa. Dahil naipanganak na siya ng Ama mula sa sinapupunan niya. At yan naman ay pinapatunayan na ng Panginoon Kristo eh. Nung nandito siya sa lupa. Sinasabi niya ang totoo, hindi siya galing dito sa lupa. Ako hindi taga-lupa, sabi niya. Basahin natin ang salita mismo ng ating Panginoong Hesukristo. At ang salita rin mismo ni Juan. Ha? Merong sinasabi si Juan sa 3:31 ng Juan.
Ang nanggagaling sa itaas ay sumasa ibabaw ng lahat. Ang galing sa lupa ay tagalupa nga, at ang ukol sa lupa ang sinasalita niya. Ang nanggagaling sa langit ay sumasa ibabaw ng lahat.
Ang nanggagaling sa langit ay sumasa ibabaw ng lahat, ang sabi ni Juan. Eh, sino ba yung nanggaling sa langit? Basahin natin sa Juan pa rin, 6:38.
Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin.
Ayun, bumaba ako mula sa langit. Paano mo sasabihin yan eh, galing kay Maria?
Ha? Bumaba ako mula sa langit, hindi upang gawin ang aking sariling kalooban, kundi yung kalooban ang nagsugo sa akin. Saan siya nag-umpisa, nag-originate? Bumaba ako galing sa langit. Bakit? Eh kasi ipinanganak siya ng Ama, galing siya sa sinapupunan ng Ama. Pagbaba niya ngayon dito sa lupa, ano nangyari? Basahin natin ang Hebreo Kapitulo 10, versikulo 5.
Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
Ayun, napakaliwanag. Pagpasok niya sa sanlibutan, bakit siya pumasok sa sanlibutan? Hindi siya man siya nag-umpisa rito eh. Galing siya sa langit, sa sinapupunan ng Ama, ipinanganak siya. Ngayon, pagpasok niya sa sanlibutan, sinabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan sa akin ay inihanda mo. Ayun. Dito pala sa lupa, meron ng katawang nakahanda sa kanya, inihanda na ng Ama. Yun nga yung ipinanganak ni Maria, na ipinaglihi ni Maria, na tinuli, binalot ng lampin, etc. Eh ngayon, kung birahan yan, meron man naman ikan Diyos na tinutuli. Meron ba ikan Diyos na binabalot sa lampin? Meron ba Diyos na nagugutom? Meron ba Diyos na namamatay? Eh, nagkatawang tao nga eh, pinaghanda ng isang katawang tao. Kung tao yun, abi, ipapanganak yun. Di ba? At yun eh, tinuli rin kasi sa mga Hudyo, talagang tinutuli pag 8 araw na. Eh, pagka hindi tutuliin si Kristo, eh, tutukso yung supot yun dahil ang mga Israelita, talagang lahat ng lalaki tinutuli. Tipan ng Diyos yung kay Abraham eh. Lahat ng lalaki pagkapanganak sa 8th araw ay tutuliin mo, sabi ng Diyos kay Abraham. Ito ang tanda ng aking tipan sa iyo. Ang sabi ng Diyos kay Abraham, eh si Kristo'y lahi ni Abraham. Kaya dumaan siya sa pagtutuli, yung kanyang katawang laman. Nagkatawang tao siya, hindi siya tao. Basahin natin ang 1:14 ng Juan.
At nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama na puspos ng biyaya at katotohanan.
Maliwanag na maliwanag ang Biblia. Eh, umpisa natin. Nasa sinapupunan ng Ama. Ipinanganak ng Ama. Wala pang mundo nun. Magkasama na sila. Nung pasimulan, magkasama na sila ng Ama. Nung gagawin na yun lahat ng bagay, nag-i-exist na siya bilang separate individual sa Ama. Dahil inilabas na siya ng Ama, pinanganak na siya ng Ama, tinawag na siyang anak. Kaya nung nagagawa sila, dalawa silang magkasama.
Nung gagawin ng tao, sabi niya, lalangin natin ng tao ayon sa ating larawan. Ang kausap ika ng Diyos doon, mga anghel. Bakit? Kaya mo bang patunayan kalarawan ng Diyos yung mga anghel? Sa Biblia, ang kalarawan ng Diyos si Kristo. 1:3 ng Hebreo.
Palibhasay siyang sinag ng kanyang kaluwalhatian at tunay na larawan ng kanyang pagkadiyos.
Si Kristo ang anak, siyang sinag ng kanyang kaluwalhatian, tunay na larawan ng kanyang pagkadiyos. Kaya yung kalarawan ng Diyos, si Kristo, yung anak niya, natural naman yun eh. Miski nga sa literal eh. Ang kahawig mo, anak mo. Eh, spiritual man, totoo yon na ang kalarawan ng Ama yung kanyang anak. Ngayon, yung anak niya na kanyang kalarawan ng kausap niya, lalangin natin ng tao. Si Kristo ang anak, siyang sinag ng kanyang kaluwalhatian, tunay na larawan ng kanyang pagkadiyos. Kaya yung kalarawan ng Diyos, si Kristo, yung anak niya, natural naman yun eh. Miski nga sa literal eh. Ang kahawig mo, anak mo. Eh, spiritual man, totoo yon na ang kalarawan ng Ama yung kanyang anak. Ngayon, yung anak niya na kanyang kalarawan ng kausap niya, lalangin natin ng tao. Ang mga kerubin daw ang kanatin at kaatin nang sabihin ng Diyos na lalangin natin ang tao. Wala naman posibleng kausap ang Diyos doon kundi yung anak eh. Dahil sila lang naman ang magkasama nung pasimula eh. Bago pa lumalang, silang dalawa lang ang magkasama. Eh pati anghel nilalang naman eh. Eh nung hindi pa nilalalang ang anghel, sino kakausapin ng Diyos? Hindi pwedeng yung anghel ang kausap o yung kerubin. Mali yun. Mga kababayan, alam nyo si Kristo po bahagi ng Ama. Galing sa sinapupunan ng Ama. Kaya ang sabi niya, ako at ang Ama ay iisa. Kaya pag sinamba mo si Kristo, sinasamba mo ang Ama. Ang tinutukoy na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko, eh yung mga nililok at nilalang na larawan. Dapat kinukuha natin pati konteksto, kapatid. Basahin natin ang 5:7 ng Deuteronomio.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapopoot sa akin.
Yon ang tinutukoy na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko.
Ako lang ang kikilalanin mong Diyos. Alin ibig sabihin? Huwag kang gagawa ng ibang Diyos. Ng mga larawang inanyuan, bato, kahoy, tanso, kahoy, mga larawang inanyuan, huwag kang gagawa niyan. Huwag kang luluhod sa kanila. Yun ang sinasabi ng Diyos. Pero pagka siya ang nag-utos sa'yo na luhuran mo si Kristo, aba, pagsamba mo pa rin sa Kanya yun dahil siya may utos eh. Sambahin mo si Kristo eh. Kaya yung mga anghel, nung sabihan sila, sambahin niyo yung aking anak. O eh, pagsamba ba sa Diyos-Diyosan yun? Hindi. Eh, mismo ang Diyos ang nagsabing sambahin yung anak niya eh. Kaya pag sinamba natin si Kristo at itinuring natin siyang Diyos, hindi tayo lumalabag sa sinabi ng Ama. Kasi ang konteksto nung sinabi ng Ama na siya lang ang Diyos, eh pinapaiwas ka sa mga Diyos-Diyosan na ginawa ng kamay ng tao, kagaya ni Baal, kagaya ng mga Diyos-Diyosan ng mga Sidonio, si Astaroth, at kung sino-sino pa na mga dinidiyos ng mga Israelita nung sila'y nasa Ehipto. Sana naunawaan mo, kapatid. Salamat sa iyo.
Salamat po sa Diyos sa sagot po.
Salamat po sa